Bilang isang tagapag-alaga, malamang ay nakagat ka na rin ng alaga mong pusa. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung bakit bigla na lamang nangangagat ang isang pusa kahit hindi naman ito inaano. Ang kagat ng pusa ay pwedeng maging delikado kapag hindi agad naasikaso o nalunasan. Ang mga pusa ay mayroong matatalas na ngipin na maaaring bumaon sa iyong balat. Ang kanilang mga bunganga naman ay puno ng mga bakterya na maaaring makapagbigay sa iyo ng infeksyon kapag ikaw ay nakagat niya. Anim na dahilan bakit nangangagat ang pusa bigla-bigla. Ang una ay dahil sa kanilang age o edad. Ang mga kuting ay madalas nangangagat o nangangalmot bilang parte ng kanilang paglalaro. At ito ay normal lamang. Mas mabilis matitigil ang ganitong behavior ng isang kuting kapag kasama niya ang kanyang mother cat o ibang furry family members. Sa pamamagitan kasi nito ay natututunan at nalalaman nilang ang biting at scratching ay nakakasakit. Ang pangalawa ay nasa kanilang mga genes. Gaya sa mga tao, ang ilang personality traits ng isang pusa ay maaaring hereditary o namamana. Ang ilang cats ay mayroong agresibong pag-uugali dahil sa kanilang mga magulang. Ayon sa isang pag-aaral, ang personality ng isang paternal cat o lalaking pusa ay mas lamang kaysa sa babaeng pusa. Kaya kung palakaibigan ang father cat, malamang ganun din ang kanyang kitten. Pangatlo, owner behavior. Ang mga pusa ay napakasensitibo pagdating sa emosyon ng kanilang mga tagapag-alaga. Minsan nga ay ginagaya o minimimik pa nila ang emotion o mood ng kanilang owner. Mayroong isang pag-aaral na kung saan ginagaya ng isang pusa ang mood ng kanyang owner. Umaarte itong masaya kapag nakita niyang masaya ang kanyang owner at aarte naman itong malungkot kapag nakita niyang malungkot ang kanyang owner. Kaya hindi na din nakakapagtaka kung ma-adapt ng ating pusa ang pagiging aggressive ng kanyang tagapag-alaga, lalo na at iyon ang kanyang nakikita. Kaya nga ang parating pagsigaw sa pusa bilang isang disiplina ay maaaring magdulot sa kanya na maging defensive at mangagat. Ang pang-apat ay mga pagbabago sa inyong tahanan.
Ang ilang halimbawa nito ay kung mayroong bagong baby o bagong alaga sa inyong bahay. O kaya lumipat kayo ng bahay. Ito kasi ang nagdudulot sa inyong pusa ng stress na nagiging dahilan ng kanilang pangangagat. Ang mga pusa ay mga creatures of habit. Mahilig silang matulog sa parehong lugar at sa parehong oras. Gusto nilang makipaglaro sa inyo sa parehong oras din. Kaya kapag may isang pagbabago sa kanilang paligid, nakakaramdam sila ng threat at jealousy. Panglima ay ang fear o provocation. Kapag ang isang pusa ay nakaramdam ng threat dahil sa isang tao o hayop na gumagambala o nanggugulo sa kanila, maaari talaga silang mangagat upang maiparating nilang lubayan sila. Maraming bata ang nakakagat ng pusa dahil minsan ang akala ng mga bata natutuwa pa ang pusa sa larong ginagawa nito sa kanya. Kapag kasi pinilit silang gawin ang isang bagay na ayaw nilang gawin, maaari talaga silang mangagat. Ang pang-anim sa ating listahan ay kapag hindi nabibigay o nami-meet ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Gaya sa ating lahat, ang mga pusa ay nangangailangan din ng makakain, maiinom, matitirhan at atensyon. Kung halimbawang madalas mo siyang pakainin ng alas singko ng hapon at nagkataon na alas sais na ay wala pa rin siyang pagkain, pwedeng magresulta ito sa pangangagat upang maiparating niya sa iyo ang kanyang pangangailangan. Isa sa mga paraan ng isang pusa upang makuha niya ang iyong atensyon ay sa pamamagitan ng pangangagat kasabay ng meowing at iba pang vocal sounds.